Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, pumunta muna tayo sa Civil Defense ng Pilipinas. Pag-uusapan natin ang isang malaking hakbang ng pamahalaan pagdating sa serbisyong pangkalusugan, ang libo-libong ambulance na binili at ipinamamahagi ngayon sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Kaya't samahan ninyo ako sa isang malalim na pagbabalangkas kung bakit napakahalaga ng kasunduang ito, ano ang mga inaasahang aktibidad, at ano ang epekto nito sa mas malawak na Indo-Pacific region. Kaya't samahan ninyo ako sa susunod na ilang minuto habang sisilipan natin ang kwento ng mga bagong ambulansya, kung paano ito ipinamamahagi, at bakit ito isang malaking hakbang patungo sa universal healthcare sa Pilipinas. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Kamakailan lang, ginanap ang isang turnover ceremony sa Ormoc Plaza sa Ormoc City, Eastern Visayas. Dito, isandaan at dalawamput apat na Patient Transport Vehicles, P T Vs, ang opisyal na ipinamahagi sa iba't ibang local government units ng Eastern Visayas. Sa unang tingin, isa lang itong turnover event. Pero kung susuriin, ito ay konkretong simbolo ng pagpapalakas ng kakayahan ng bansa sa emergency healthcare at disaster response. Sa rehiyon tulad ng Eastern Visayas na madalas tamaan ng bagyo, napakahalaga ng dagdag na mga ambulansya para sa mabilis na pagtugon. Ang programang ito ay bahagi ng Medical Transport Vehicle Donation Program, M T V D P, ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O. Alam ng karamihan ang P C S O bilang ahensyang nagpapatakbo ng loto, pero malaking porsyento ng kanilang kita ay diretso sa mga proyektong pangkalusugan. Isa sa pinaka-flagship ngayon ay ang pagbibigay ng P T V sa mga L G U. Mula nang simulan ng programa, umabot na sa isang libo dalawandaan at siyamnapu't pitong ambulansya ang naipamahagi sa buong bansa. Ibig sabihin, nasa seventy-five percent ng lahat ng L G U sa Pilipinas ang mayroon ng sariling medical transport vehicle. Ngayon, dito nagiging mas interesting ang usapan. Kung ikukumpara natin sa nakaraang administrasyon, ang mga biniling ambulansya noon ay halo-halong gawa sa China. Marami sa mga ito ay mabilis na nagkaproblema, issues sa maintenance, kahirapan sa spare parts, at hindi ganun katibay ang kalidad.
May mga report pa nga na ilang taon pa lang ay hindi na maayos ang performance ng mga unit. Samantala, ang kasalukuyang administrasyon ay pumili ng ibang direksyon. Ang mga ambulansyang ipinamamahagi ngayon ay Japan-made at nakabase sa pinakabagong modelo ng Toyota Hi-Ace Van. Bakit ito mahalaga? Dahil ang Toyota Hi-Ace ay subok na sa tibay, parts availability, at reliability. Sa madaling salita, hindi lang basta bumili ang gobyerno ng ambulansya, bumili sila ng mas dekalidad at mas long-term na investment para sa healthcare system. Ang desisyong ito ay nagpapakita na natututo na ang pamahalaan mula sa mga nakaraang pagkakamali. Kung noon, quantity over quality ang dating, ngayon ay mas malinaw na pinapahalagahan ang sustainability, durability, at practicality. Mahalaga ang ambulansya dahil hindi lahat ng munisipyo ay may ospital. Sa maraming probinsya, district o provincial hospitals lang ang available, at madalas malayo ito. Ang bilis ng pagdadala ng pasyente ang nagdidikta kung maisasalba ang buhay o hindi. Bukod dito, sa panahon ng kalamidad, bagyo, lindol, o pagbaha, ang ambulansya ay nagiging lifeline. Hindi ito simpleng sasakyan kundi transport na may kasamang basic life support. Ang mga bagong ambulansya mula sa Toyota Hi-Ace platform ay mas maluwag at mas maaasahan, kaya mas maganda ang tsansang makarating ang pasyente sa ospital ng ligtas. Siyempre, may mga challenges pa rin. Una, maintenance. Kahit Japan-made ang mga bagong units, kailangan pa rin ng regular servicing, budget para sa gasolina, at spare parts. Ang good news, mas available ang parts ng Toyota sa bansa. Ikalawa, manpower. Kailangan ng drivers at trained medical staff na gagamit ng equipment sa loob ng P T V. Ikatlo, coordination. Kailangang tuloy-tuloy ang communication sa pagitan ng barangay health centers, L G Us, at hospitals para mas maging epektibo ang paggamit ng ambulansya. Para sa mga ordinaryong tao, ang ambulansya ay literal na lifeline. Isipin mo na lang ang isang buntis na biglang nagkakomplikasyon sa malayong barangay. Kung may ambulance, mas mabilis siyang makararating sa ospital. O isang pasyenteng inatake sa puso sa gitna ng gabi. Ang pagkakaiba ng may ambulance at wala ay maaaring buhay o kamatayan. At higit sa lahat, dahil mas dekalidad na Japan-made units ang ginagamit ngayon, mas maaasahan ang biyahe, hindi yung nasa gitna ng emergency biglang masisira ang sasakyan.
Hindi rin maikakaila ang political angle. Natural lang na ang ganitong programa ay nagpapalakas ng imahe ng kasalukuyang administrasyon. Ngunit ang mas mahalaga ay ang long-term impact sa lipunan. Sa mga nagdaang taon, madalas nating marinig ang reklamo, pabaya ang gobyerno. Pero ang programang ito, lalo na ang tamang pagpili ng mas matibay na Japan-made units, ay konkretong patunay na may mga aral na natutunan at mas seryosong direksyon ngayon. Gayunpaman, dapat manatiling mapagmatyag ang publiko. Kailangang masigurado na ang lahat ng ambulansyang ito ay operational, ginagamit, at hindi lang basta nakadisplay. Kung ngayon ay nasa one thousand two hundred ninety-seven P T Vs na ang naipamahagi, malapit nang makumpleto ang one hundred percent coverage ng lahat ng L G Us. Kapag natupad ito, isang makasaysayang milestone para sa healthcare at civil defense ng bansa. At dahil mas maaasahan ang Japan-made Toyota Hi-Ace units, may mas mataas na tsansang tumagal ang mga ito at maging sustainable ang serbisyo. Ang hamon ay tuloy-tuloy na training, integration sa disaster response system, at regular support ng national government. Sa kabuuan, ang libu-libong ambulansya na ipinamamahagi ngayon ay hindi lang simpleng sasakyan. Ito ay simbolo ng pag-asa at ng pagbabago sa direksyon ng pamahalaan. Kung ikukumpara sa nakaraang administrasyon na bumili ng halo-halong Chinese-made vehicles na madaling masira at mahirap i-maintain, ang kasalukuyang gobyerno ay pumili ng mas matibay, mas maaasahan, at mas sustainable na Japan-made Toyota Hiace-based ambulances. Mula sa turnover sa Ormoc City hanggang sa libu-libong barangay at bayan sa buong bansa, dala ng bawat unit ang mensahe, handa ang ating civil defense at healthcare system na magligtas ng buhay. At sa huli, ito ay isang napakalaking hakbang patungo sa tunay na universal healthcare para sa bawat Pilipino.